White flag is up. Last lap, mga idol. Lala! ala, doon na! Ala, doon na lang yun! Ala ka! Palapit na palapit na si Makong kay Ray Ray Vitek. Ala, bura! Alright, expert production for set, mga idol. Tara! All shot! Try, ray Ray Vitek is talino niya sa Makong di Dibata. Rayo ay panag. Wow! Hala ka! Wow! Grabe nga, wipwip, oi! Alright, right, ka ron ni Stanley Luniesa, Makong Dimata. Wow! Ray Ray ba twiler Wow, Wow! Hiler ito na sa karoon, Ray Ray ba na naguna. Makong Dimata, Stanley Luniesa, Rayo Ipanag. Here we go mga idol. Ora. Ala. Uh... kanang mga magagaling Wala. Rai Rai Bite it, ang leading karon mga idol. Rai Rai Bite 8 leading. Yara. Rai Rai Bite 8 ang nangunguna mga idol. Galing pa si Photo nanalo. Matong. Ra. burak. Buna. Alaga rai rai bait it Alaga grabe ka power Makong dimata Stanley Nuneza Wara wow Ganda ka ng bagpakan mga idol Huwag makita Abog na Wara wow Rai rai bait it The silent destroyer And the lightning bakbakan. Alright, telah mira punal. Allah, one to lang ang baon ni Rayo Ipanag. Ray Ray by Ray Ray by eight, go, ray, ray. Wow. Okay, diri na sad. Rai ray makong. Wala. Outer ang duha. Pakpakan, kayo. Wow. Amping mga idol. Tuara, ray-ray, makong. Ganda ng bakbakan, dikit. warah ala bunal Wow Alright, nagun lagi apun Rai Rai Bait 8 Ikaduha makong di mata Gamay langit ligas Wala gon. Alright, All there we go. Rai, rai, bait Stanley. Rai, rai, bait tanagoda. Makong di mata. Oke, okay, nada auto motor ini eh. Stanley. Ralavira. Allagi. Noot, kayalanagan, utep na. Gasunod-sunod lang si makong Naycon mga idol. Iray-ray might it. Alright, ray-ray might it leading, nagsunod, gamay lang idligas. Makong di mata gay. Allah. Wow. Rai Rai Baiti Makung di mata Alright here we go Tidak ada apa-apa nih Wow Grabe, ray-ray, oy. Makong dimata mo, no? Wow. Wala. Ray-ray, my teeth. Naguna. Makong dimata. ikaduha Stanley. Wow. Ray Ray by Pete. Sekon kali bakong kedua. Alright, white lagi sa plus lap plus lap. White lagi sa plus lap mga idol. Ala. Ala dola. Ala dola lang yun. Alaka! Palapit na palapit na si Mako kay Ray Ray Fighting. Ala, burak yun. Bunal. Tuwara la, wip wip. Agay! Amping mo, amping. Alright, ala. Grabe ka doon. No? Bukid nun, ol. Ligunaan lang tapon. Ha? Wow Grabe hmm. Alright, tara Ray right, Ray Baitit Makung right. di mata The Lightning and the Silent Destroyer Here we go Wow And the winner Rai Rai Fighting Dikan Makong Dimata And third Rayo Ipanag Fourth Stanley Nonyesa